Now, umokay na itong Mr. and Mrs., umokay na yung doon sa kabilang side, ikaw, hamunin kita ng polygraph test, payag ka para patunayan lahat ng sinasabi mo sa amin, totoo.
Hindi na nga chismis to eh. Totoo na nga nangyayari.
Opo, opo. Yung sa kumpoy, masakit din po sa akin kasi po, bilang isang chairman po sa aming barangay, wala pong nagre-report sa amin na may ganung nangyayari.
So walang dumulog sa inyo na reklamo laban dito sa mag-asawa?
Ang naayos namin pong reklamo lang sa kanila, yung sa bayadan po dun sa pwesto, yung upa.
Sino nagreklamo?
Yung may-ari po ng pwesto.
Hindi sila nagbabayad.
Na-settle din po nila.
Ano reklamo? Anong unang reklamo? Anong
Yun lang pong hindi po pagbabayad ng sa tamang panahon nung sa renta.
inuupahan nila? O, bukod doon, sino pa dumulog siya para ireklamo itong mag-asawa?
Yun pong sa ano lang nila po, sa basura, ng mga gulay po at saka sa alagang aso.
Bali, ilan yung mga dumulog siya na nagreklamo dito sa mag-asawa?
Bali po tatlo lang po.
Sino yung isang inuupahan nila?
Saka po yung, opo, yung sa aso po, yung pag-aalaga po ng asong ligaw.
Pangalawa yung sa basura? Sino yung pangatlo? Si Aling Elvie hindi lumapit sa'yo.
Bali po yun nga pong nasabi ko nung unang,
Eh sinabi mo lang eh, tatlo lang eh. Yung inupahan nila na hindi sila nagbabayad, yung paglinis ng kanilang bakuran, tsaka yung sabi mo yung aso. Eh si Elvie.
wala po kasi siyang reklamo sa amin, kaya po,
Bakit siya pumunta kung walang reklamo? Ang gagawin niya sa barangay hall kung hindi siya magrereklamo?
yun na nga po, Mr.
Ano ba, standby lang siya? Ano, matutulog siya doon? Makikikape siya sa'yo?
Mr. Chair, pwede makasingit with the indulgence of Senator Jinggoy?
Please, just to remind the body that after this line of questioning, we will have the executive session.
One or two questions lang.
Go ahead, go ahead.
Kasi nung last time, di ba, tinatanong kita at sabi mo, dumating siya, madumi, at hindi mo na siya in-interview, na dapat in-interview mo kasi ganoon naman dapat nangyari kapag may dumarating doon sa barangay para magreklamo, ini-interview mo siya. Hindi mo siya interview and then dumating na lang agad yung amo. Okay. Kasi lumilitaw, ang basa ko sa mga pinagsabi mo nung in-interview kita nung last hearing, nagsisinungaling ka, parang cuddler ka. Itong dalawa. Now, umokay na itong Mr. and Mrs., umokay na yung doon sa kabilang side, ikaw, hamunin kita ng polygraph test, payag ka para patunayan lahat ng sinasabi mo sa amin, totoo. O sino tinitingnan mo?
Abogado mo ito?
Okay. Yan lang po, Mr. Chair.
Okay.
Isa lang ba abogado nyo?
Thank you. Thank you.
Isa lang ba abogado nyo?
Senator Jinggoy.
You all belong to the same law firm? Pati itong... You have a different law firm. You belong to a different law firm.
So iba,
Okay, what law firm do you belong? O Makati? Paano mo nakilala ang abogado mo? Ano?
Ano lang po, sa tulong lang po ng mga kaibigan, libre po sila.
Pinabayaran mo sila?
Hindi po.
Pro bono?
Opo.
Libre?
Libre po.
Is it true? Pro bono yung services ninyo?
Alright.
Mr. Chair, ay sorry.
Oh, don't,
Last interjection from Senator Tulfo. Meron na.
Okay. Gusto ko lang sabihin sa iyo na yung tanong sa lie polygraph exam sa sentro doon sa binigyan mong salaysay na pagdating nung si victim, nasabi mo madungis, hindi mo trinoses kasi nga madungis at dumating si amo na hindi mo tinawagan at sinusundo siya. Okay. Nakasentro doon sa previous statement mo. Payag ka, ha? Yun lang.
Yes, Your Honor.
Si Kapitan, magpapapolygraph ka rin, examination?
Papayag.
Kung kinakailangan po para po sa katotohanan, Senator.
I think that this